Hello mga super kasari, nandito kami ngayon sa market. Ngayon medyo maambon-ambon dahil mayroon tayong paparating na bagyo. So nagmarket na kami, baka mamayang gabi o bukas eh, dumating na ang si Bagyong Kristine. Kaya market market. Dito muna kami sa frozen items. Next naman gulay at mga kung ano-ano pa, school supplies, bigas at ano pa. Umaambon na guys. Bilisan natin, baka maabutan tayo ng bagyo dito sa Paliparan Market. Dito tayo bibili ng bigas, all-purpose flour, uling, mantika, and mga soft drinks. Yan. Mura na talaga ang bigas ngayon. Pamura na ng pamura ng bigas. Good news, good news. Kaso mantika, pamahal na pamahal.
Hello mga fans!
Bagal ni Sangkay, oh. Abutan na kami ng bagyo dito.
Huwag mo lang harap sa amin.
Bagong car wash ang aming super car car, super white car. Ang sasakyan natin ng mga bigas, uling, mantika, o diba? Saya-saya. Yan, dito na kami sa Rosejam Mini Mart. Let's baba time. Wala na ba sting dyan, te? Hello guys, hello guys, hello guys. Kumusta dyan sa lugar nyo mga ka-super kasari? Maulan na ba? Malakas na bang hangin? Kumukulog-kulog na ba? Ano na? So dito sa amin, kanina medyo kumulog. Wala pa namang ulan, medyo umaambon lang. At sana nga wag na tumuloy. Pero marami na rin nagbibilihan ng kandila kasi nga, syempre, ready sila pag nag-run out. Buti na lang nakabili na ako ng kandila pang undas. Baka <laughs> kanina galing ako ng market, hindi ako bumili ng kandila. Sa susunod, bibili naman ako kandila pang undas. Kasi baka mamaya, mag-run out na, maubusan ako ng kandila. Naku, sana man lang. Sana kunti, mahina lang yung ulan. Naku, ah. Ayan. So, ingat-ingat tayo mga ka-super. Ingat-ingat at maghanda. Mm.
Ayan nga, wala tayong ulan. Wala pang ulan. Sana wag nang umulan. Kasi alam niyo naman, pag maulan, basa-basa, pero nakaredy ang ating mga karton. So ito ang Rosejam Mini Mart ngayon. Medyo kulang tayo ng stocks ngayon. No? Ang daming mga uwang-uwang sa ating mga gondolas. Pero may mga lista ng ating Super A. Dito sa ating non-food, ang dami. Ang dami na tayong non-food. Ang chicheria lang talaga yung mabilis talaga maubos. Marami din naman tayong mga dilata. <clears throat> Ito na yung mga lista ni Super A. Medyo madami-dami din to. Order natin mamaya kay M L Smart para bukas ma-deliver kasi baka bukas dumating na nga ang bagyo, eh dapat naka-ready ang tindahan natin. Mga itlog, ayan, dapat ready. Mabenta yan pag maulan. Ang ating tuyo, oh. Meron din tayong itlog na pula. Ayan. At syempre yung ating mga noodles na uwang-uwang din. Uwang-uwang din ang ating mga noodles. Noodles, noodles. Yan. Ano? At syempre, suspended ang pasok. Makakatulog tayo bukas hanggang six A M. Mga bata ngayon eh, maiingay, gala-gala lang sila. Oh. Yan oh. Uh, duty-duty muna tayo. Time check tayo ay magsi seven P M na. So, duty-duty muna tayo. Duty-duty. Ang negosyante.